Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inulan ng samot-saring reaksyon ang sagot ni Mon Tulfo sa netizen na nagbigay ng komento kaugnay sa pagtatanggol niya kay Justice Secretary Boying Remulla. Ayon kay Mon, huwag daw sisihin si Remulla sa kasalanan ng kanyang anak na inaresto dahil sa iligal na droga. Sabi ni Mon sa kanyang Facebook post, "Huwag nating sisihin si Justice Secretary Crispin Boying Remulla sa kasalanan ng kanyang anak na si Juanito. Si Juanito ay tatlumpu't anim at di na bata. Kung nagkamali man siya ay di kasalanan ng kanyang ama. Sino ba ang ama na matino ang pag-iisip na mag-udyok sa anak na lumabag sa batas? Lalo pa't ang ama ay Justice Secretary. Kahit na anong disiplina o pangaral ang gawin ng isang magulang sa kanyang anak ay may hangganan kapag ang anak ay malaki at matanda na. We parents can only do so much to guide our children on the right path. Di na natin kasalanan bilang magulang kung ang tinatahak ng ating anak ay bako-bakong landas." Maraming netizens ang nagbigay ng reaksyon sa nasabing post ni Mon. Isa na rito ang netizen na tinawag na delivery boy ni Mon. "Di po siya ordinaryong tao, siya po ay secretary ng Justice. Kaya dapat siya mag-resign. Nakakahiya po yan. Sarili niyang anak di niya kayang malinis," sabi ng netizen. Sinagot ito ni Tulfo ng, "Ku, nagsalita ang delivery boy. Usapan ng mga intelihenteng tao ito." Anong masasabi mo sa attitude na ito ni Mon?